Dinarayo sa KADIWA Store sa Quezon City ang twenty-nine pesos per kilong bigas. Mura pero maganda pa rin daw ang kalidad ayon sa ilang mamimili. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Abot hanggang labas ang pila ng mga mamimili sa KADIWA Store sa Department of Agriculture sa Quezon City kaninang tanghali. Paano ba naman ang ibinebentang bigas nasa twenty-nine pesos kada kilo? Halos kalahating mas mura yan kumpara sa presyo sa mga palengke. Bawat customer tig limang kilo ang pwedeng bilhin. Pero dahil limitado ang supply, mabilis itong naubos. Kaya ang mga mamimili, sinulit ang tsansang makakuha ng murang bigas.
Halos kalahati na siya. Kaya yung kaya sinadya namin kahit medyo <laughs> dalawang sakay biyahe. Kasi sadya talaga namin circle mamamasyal, eh, yun na, sinabay na rin namin. Kalahati din yung na-save parang. Pandagdag na rin siya sa pang-ulam.
Noong isang linggo pa nagsimula ang murang bentahan, si Criselda pangalawang balik na ngayong araw at naghatak pa ng kapitbahay. Kahit mura ang bigas sa KADIWA, pasado ang lasa nito.
Yung lasa kasi hindi siya ano maalsa, tapos hin- hindi siya maano yung amoy, walang amoy. Oo, maganda kainin. Kasi kahapon yun ang sinaing ko talaga kagabi. Oo, kasi may binili akong tag fifty, sinubukan ko muna to. Masarap, masarap. Ngayon na nalaman ko na araw-arawin ko yan pag mayroong tinda.
Galing sa